Mapasalamaton si punong barangay Andrew Emilieza sa barangay Agusan sa talagsaong pagbisita ni City Mayor Honorable Rolando Clarex Uy atol sa ilang sinima ng flag racing ceremony at lang lunes, setyembre 30 ning tuig. Sa minsahe ni Mayor Clarex, iyang gisiguro ang iyang suporta sa tanang kalihukan sa barangay nga magsaulog sa Agusan Fiesta One Week Celebration. Din adunay mga kalihukan sama sa Battle of the Bands, Seniors Night, Civic Military Parade, ug daghan pa alayon sa kapistahan karong Domingo, Oktubre 6, nga gikalipay ni Kapitan Milieza og sa tibuok konseho. Sa mangan, sa sa Samtang dulan 500 ka food packs ang gipang apud apod sa mga katawhan sa Barangay Agusan isip gasa pahalipay ni Mayor Clarex alang sa umaabot nilang selebrasyon.